May mga teacher na nagtatanong kung kailangan pa ba o necessary pa ba ang PRC license kung ikaw ay magtuturo sa college level. Kung tutuusin, depende ito sa program na iyong tinuturuan. Kung ikaw ay nagtuturo sa isang teacher's education program, definitely kailangan talaga nito. Kailangan ikaw ay LET passer kasi hihingin yan lalo na sa accreditation. Nandiyan pa yung magpapa-accredit ka sa CHED, no? Kung gusto mong tumaas ang level. Pero papaano kung Gen Ed naman ang tinuturo mo? Kailangan pa ba nito? Depende kasi yan. Kung yung program na tuturuan mo, pag nagkaroon ng accreditation at non-board program yan, okay lang yon, no? Kahit wala kang LET. Pero kung kunwari naman, nagtuturo ka nga sa isang board program, yan, no? Although kahit hindi sa teaching, pero board program sa ibang kolehiyo, mas hinihingi nila, mas priority nila yung LET passer, diba? Kasi siyempre mas malaki ang, kahit na doktor ka, kahit na may MA ka, no, malaki ang points lalo na ng kolehiyo na nagpapa-accredit kapag marami sa kanilang faculty lineup ang LET passer. Isipin na lang po natin na kay Gen Ed o kaya major ang tinuturo natin ay nakakatulong tayo sa kolehiyo. Nakakatulong din ito sa ating promotion. Minsan kasi sa ating professional development, depende sa university, may points kapag ikaw ay LET passer at lalo na kung bagong renew ang inyong lisensya. Kaya as much as possible, no, see to it na ang ating lisensya ay hindi expired kapag tayo ay hiningan ng ating kolehiyo. Kaya kahit hindi tayo graduate ng teacher education, maganda rin na kumuha tayo ng LET exam, lalo na kung passion talaga natin ang pagtuturo. Yun lamang po. Maraming salamat.